Habang pinapanood ng buong Israel ang isang video, tagpo na kung saan ang Hamas ay ibinibigay na ang mga katawang wala ng buhay ni Shiri Bibas at dalawang anak nito at isa pang wala ng buhay sa Red Cross, hindi napigilang bumuhos ang luha ng maraming mga Hudyo. Tinutukan ng maraming tao sa iba't ibang panig ng mundo, kahit mga Pilipino sa Pilipinas ay nanood. Tinutukan ng iba't ibang news agency worldwide. Itinuturing na makasaysayan at naging icon pa ng peace ang pagkapaslang sa dalawang anak ni Shiri Bibas at kay Shiri Bibas. At ayon mismo sa pamunuan ng Israel, ang balita na nagkumpirma na kung saan si Shiri Bibas at ang kanyang dalawang anak ay wala ng buhay ay isa sa mga pinakamalungkot na araw para sa buong Israel. Hinintay ng buong mundo kung ano ang sasabihin ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. At ngayong araw na ito, ibinalita, kinumpirma ayon kay Benjamin Netanyahu, maghihiganti sila sa Hamas. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay February 21, 2025. Isang napakainit na balita ang ating ihahatid sa inyo mga kaibigan, sapagkat hinintay ng karamihan ang sasabihin ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu kaugnay sa mga apat na wala ng buhay na ibinigay ng Hamas kahapon sa Red Cross. Kahapon ang nakatakdang petsa, February 20, 2025, ang pangako ng Hamas na kanilang ibibigay ang wala ng buhay na katawan ni Shiri Bibas kasama ang kanyang dalawang paslit na 4 years old at 9 months old. Tinupad naman ito ng Hamas. Tinanggap na ng Red Cross ang mga bangkay at ibibigay naman ito sa IDF at saka dadalhin sa Tel Aviv para sa forensic examination. Ang video na inyong nakikita, ito ang aktwal na kuha na kung saan ang mga bangkay ni Shiri Bibas ay ibinibigay na sa Red Cross at ito ay isinagawa sa Khan Yunis. Emosyonal ang maraming mga Hudyo habang pinapanood ang tagpong ito.
Nabalot ng flag ng Israel ang isang pagtitipon bilang pagsuporta sa mga Bibas family. Nagalit ng husto ang Prime Minister ng Israel sapagkat ang ginawa ng Hamas ay isa raw violation sa ceasefire agreement ng magkabilang panig dahil ang mga bangkay ni Shiri Bibas at isa pa ay ipinarade sa Khan Yunis. Ito raw ay isang napakalaking paglabag. Ito raw ay isang napakalaking insulto para sa bansang Israel dahil tila ipinapakita ng Hamas na ang mga bangkay ng Shiri Bibas ay kanilang tagumpay habang ipinaparade naman ang mga bangkay ng Shiri Bibas family. Nagchi-cheer ang maraming mga Palestino. Kaya galit na galit ang gobyerno ng Israel. Kahapon ay wala pang sinabi si Prime Minister Benjamin Netanyahu kung ano ang kanilang gagawin maliban sa sinabi ng presidente ng Israel na si Isaac Herzog. Humingi siya ng tawad sa Bibas family at sa mga kaanak nito. Ayon kay Isaac Herzog, patawarin niyo kami sapagkat hindi namin kayo napauwi ng maayos sa Israel. Pinagbintangan ng Hamas ang Israel sa pagkamatay ng Shiri Bibas family. Ayon sa Hamas, nasawi raw ang mga taong ito dahil sa matitinding airstrike na isinagawa ng Israel. Bagay na hindi inaamin ng Israel, hindi nila ito tinanggap. Isa raw itong napakalaking kasinungalingan. At ito na, ilang oras lamang ang nakalipas matapos na mai-upload ang videong ito, naglabas na ng pahayag ang Prime Minister ng Israel at talagang napakatindi ng kanyang galit at nagbanta sa Hamas. Ayon sa ulat ng CNN, sinabi ni Benjamin Netanyahu na ipaghihiganti nila ang pagkasawi ng Bibas family. At gumamit pa si Benjamin Netanyahu ng Bible verse na matatagpuan sa Book of Psalms chapter 94 verse 1. Ganito ang nakasulat: The Lord is a God who avenges. O God who avenges, shine forth. Nangako si Benjamin Netanyahu na magbabayad ang Hamas hanggang sa makamit ang kanilang goal at victory. Ano nga ba ang goal ng Israel sa Hamas? Ito yung sinabi ni Benjamin Netanyahu noong mga nakaraang buwan. Ang kanilang goal ay maubos ang Hamas at mawala na sa Gaza. Marami ngayon ang mga nagtatanong, totohanin kaya ni Benjamin Netanyahu ang kanyang sinabi na ipaghihiganti niya ang Bibas family? Dagdag pa ni Netanyahu, on this day, we are all united. We are all united in unbearable grief. We all ache with pain that is mixed with rage. We are all furious at the monsters of Hamas. Meron namang namumuong pag-asa para sa kaanak ni Shiri Bibas sapagkat kanina lamang, mga kaibigan, Naglabas ng balita ang The Times of Israel na ayon sa inspeksyon ng specialist at Abu Kabir Forensic Institute, meron namang namumuong pag-asa para sa kaanak ni Shiri Bibas at sa kanyang asawa, sapagkat kanina lamang naglabas ng balita ang The Times of Israel na ayon sa specialist ng Abu Kabir Forensic Institute, talagang nakumpirma nila na ang dalawang bata na ibinigay ng Hamas ay ang anak ni Shiri Bibas. Pero ang isang ina ay hindi nila makumpirma na ito ay si Shiri Silberman Bibas. Hindi raw magkatugma ang record ni Shiri Bibas na hawak ng Israel at sa bangkay na inihatid ng Hamas. Well, kung totoo na hindi ito ang katawan ni Shiri Bibas, sana nga ay buhay pa si Shiri Bibas. Pero kung sakaling wala ng buhay si Shiri Bibas at iba ang ibinigay ng Hamas, ito ay isang napakalaking violation na naman sapagkat kahapon ang pangako ng Hamas na ibibigay ang labi ni Shiri Bibas. Ngayon, kung hindi nga ito totoo ay talagang may rason ang Israel na magalit ng husto sa Hamas at posible pang talagang mawala na ang ceasefire deal ng magkabilang panig. Ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod at pinakabagong kaganapan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Ehipto at sa ibang panig ng mundo. Kaya para maging updated ka, isubscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At kung nagustuhan mo ang ating balita ngayon, ay i-like mo na rin ang video ito sapagkat napakalaking tulong yan para sa aming mga content creator at sa lahat ng aking mga kababayang Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo na nanonood ng video ito. Mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.